Gamitin natin tong bag na regalo sa akin ni Han. Ang dami niyang regalo sa akin na bag. So, hindi ko sila nagagamit lahat. Ito yung isa. So, gamitin ko. Meron siyang, ano bang tawag dito? Ikabit tayo, tapno. Mabalin nga pang kwan. Diba? Kasi usually yung ginagamit kong mga bags is yung mga luma. Kasi, han ko mat nga hanak nga masyado tikwa. So, kastoy. Yan siya. Ay, tapos na ito eh.
長いんじゃない？
Yan. So, pwede siyang pang ganito. Wala.
あ、できるできる。あ、よかった。
Kung ayaw mo ng ganyan, gusto yung ganyan lang maglalakad ka. Ganun, ganun. Tapos ganun. Di ba? So, ang daming bags na niregalo ni Han sa akin. So, lahat nakatambak dun. So, ito yung isa, hindi ko pa siya nagagamit. So, ang ganda niya, oh. May ganyan pa siya na ano, parang ano talaga. Magpastaka.
そう。
<laughs> So, yan, gamitin natin for today. So, let's go. Then,
On the way kami papunta ng Ota City dahil babalikan namin yung Don Quijote na hindi namin napuntahan last week. Actually, pumunta naman kami ng Ota City last week pero hindi kami nakapasok dahil nga sa sobrang haba ng pila ng mga sasakyan. Pero bago kami pumunta doon, dumaan muna kami dito sa Off House, Book Off, yun. Kasi meron daw titignan si Han. Pero wala ako sa mood tumingin-tingin, kaya naupo muna ako dyan sa tabi. Buti nga may upuan para makapag-rest kapag pagod. Pagkatapos ng Off House, pumunta na kami dito sa Don Quijote. At yan, ito yung second attempt na pupuntahan namin to. Kung titignan nyo, may mga pila pa rin ng sasakyan. Yan o, yung mga sasakyan na yan, nakapila sila sa ano papunta ng Don Quijote. Yan, yung mga sasakyan na yan, di ba? Ang haba. Pero unlike, parang napansin ko, unlike last week, medyo gumagalaw siya. Mabilis yung galawan ng mga sasakyan ngayon. Unlike last week na hindi gumagalaw yung mga sasakyan kaya hindi kami tumuloy. Kaya sabi ni Han, sige, tara challenge, puntahan natin kasi may oras naman. Sige, kaya puntahan namin, tignan namin kung gaano kami kahaba na mag-aantay.
Pila na lang kami dito, papunta dyan sa Don Quijote. Ayan, pumila kami. Kasi talagang gustong pumunta ni Han.
Finally, nandito na nga kami sa loob ng Don Quijote. Halos, I mean, less than 10 minutes lang naman kami nag-antay dun sa traffic ng sasakyan. Medyo napahirapan lang kami dun sa parking area kasi konti lang yung available at marami talagang sasakyan na nakapark. At kapag walang available, talagang mag-aantay ka para makapark ka. At dito nga sa loob ng Don Quijote, yung first na tinignan ko ay ang pimple patches kasi kapag nagka-pimple talaga ako, gusto kong matanggal agad kasi sobrang sensitive ng aking mukha.
Yan yung mga binibili ko, yan yung nakita ko. Try ko to kasi first time kong bibilhin. Iba yung nabili ko last time. Ito naman, mayroon naman silang mga jitensya dito, mga bicycles. Kung bicycles yung hinahanap nyo, mayroon silang mga tinda dyan. Ayan nga yung itsura niya sa loob. Nag-video-video lang ako para mapakita sa inyo. Medyo nahihiya akong mag-video kasi may mga tao talagang dumadaan. Ayaw ko namang mabidyohan yung mukha nila. Kaya kapag tinataon ko talagang walang mga taong nakatingin. At pagdating ko dito sa isang sulok, naku, nakita ko tong mga ginto, mga pagkaing Pinoy. Yan, sa ibang bansa talaga, yung mga pagkaing Pinoy ay ginto talaga. Yan o, di ba? Meron akong nakikitang alamang pero wala akong makitang mangga dito. Gusto ko tuloy na kumain ng mangga na may alamang. At yan nga yung mga chichirya nila, boy bawang. Bumili din ako ng boy bawang. Meron silang mga tsokolate from the Philippines, mga sardinas. 555. Pero bumili din ako ng sardinas dahil gusto kong ulamin sa Wednesday kasi mag-isa lang ako. Every Wednesday afternoon merong arm wrestling si Han kaya wala siya.
God, may alamang. Alamang po. Oh my gosh. That's 130, 538 yen. Wala,
Bigla tuloy nag-crave ng mangga. Yung kakainin mo with alamang or bagoong. Wala silang mangga dito. I mean, meron silang mangga pero yung hinog na. Pero yung hindi pa hinog, wala. Wala akong makita. At meron din silang mga isda dito. Yan, tilapia. 2 piraso na lang yung natira. Meron silang bangus. So, bumili ako ng isang pirasong bangus. Nagkakahalaga siya ng mga less than 700 yen. At meron din itong adobong mani. Paborito ko yung adobong mani dahil yan yung kinakain ko nung nag-work pa ako no sa Pilipinas. At bumili din ako ng boy bawang dahil gusto kong may snack kapag nanonood ako ng movies paggabi. Kasi gusto kong makapag-relax paggabi. Meron din akong hinahanap yung floor wiper, yung panglinis sa bahay kasi maalikabok nga. Yung kapag maalikabok yan, gamitin lang natin yan, napaka-bendy kasi ganyan yung ginagamit namin sa school. Ganyan na ganyan. Kaya ako gusto kong gumamit ng ganito, gusto kong bumili ng ganito. At pagkatapos nga yan, sinusuputan namin yung aming binili. <laughs> Yan yung bangus, oh. Bangus na papatikim natin kay Han, sinigang na bangus. Lagi kasing sinigang na karne yung pinapatikim ko sa kanya. Kaya yan, para maiba naman, sinigang na bangus naman yung ilutuin natin.
So, nandito palabas na kami ng Don Quijote, ng parking. Uwi na kami. Bumili kami ng, may nabili kaming bangus. Bangus, tapos yung Mang Tomas na sauce, boy bawang, ano ba yung panglinis ng floor, ano pa ba yung pimple patch, para pag nagka-pimple ako pwedeng itago. Nani ka imashita?
あとコニックだっけ？
Cornic, tapos ano pa ba yung bangus? Ano pa ba yung nabili namin?
美味しいかな？
Ne. So, at least nakapunta na kami <laughs> dyan sa Don Quijote. Traffic, mahaba yung pila ng sasakyan pero unlike last week na ang bagal niyang mag-move. Pero ngayon, mga ano lang, mga more than 5 minutes lang kami nag-antay. So, at least nakapunta kami. Hintay, hintay yung gawin.